Ito, tingnan natin siya. Arrow na may pagka heart ang dating, no?
Heart.
Yan, no? May pagka heart ang dating. Pero nagbigay lang siya ng direction. Ito kasi yung pinakabuntot niya, oh. Ang arrow. Yan, oh. Arrow yan. Arrow way. Directional deposit. Pero, ang ano dito, ang nakapagtaka lang, <clears throat> dahil bakit may buntot pa.
Mm.
Ang direction niya, papunta doon. Yan, oh. Tama boss, oh.
Nabuntot.
Yan, oh. Meron pala itong arrow way. Yan pa, oh. Arrow way papunta doon. Kabilaan pala to.
Mm.
Yan, oh. Ibig sabihin, kabilaan, tinuturo niya doon. Ayan, oh. Arrow way. Yung naging buntot niya. No? Kahit hindi natin gamitan ng compass kasi meron siyang coordinates doon.
Oo.
Di ba? Ayan, oh. Tinuturo niya. Guhit yan. Hindi yan talaga ginawa. Ginawa talaga siya guhit, oh.
Mm.
Ang ganda ng pagkakaguhit, oh. Yan. Ngayon, eto, may tinuturo naman doon. Directional. Naka-anchor lock. Yan, oh. Tagusan. Yan, oh. Tagusan to. Ito, bantayan natin. Ito.
Dalawa.
Yung dalawa. Yung dalawa dito kung saan to. Pero puntahan mo natin to doon sa kabila. Ewan ko na kung ano orientation to. Ano orientation to?
North northeast ata to.
North orientation, no?
Mm.
Yung sa kabila na yan, nasa ano yan eh. Natin. Kunin natin. Direction. Okay, nasa west.
Mm.
Nasa west yan. 290 degree. Ito, northeast. Tama ka, sir. Naka northeast. Medyo mataas-taas pala yan dyan banda. Makapunta ba tayo dyan banda doon?
Mm.
Tara, punta natin.
Mga ilang meters?
Yung pattern nung ano, nung terrain, naka-slide. Ibig sabihin pag naka-slide, pwede siyang pumunta doon. No? Paano na to? Ito ba kanal na to?
Mm.
Itong kanal na to, tamo. Papunta siya doon. Ibig sabihin, meron siya, gusto, oh, yan. Oh, maganda pala itong ano.
Ay.
Nakaway, yan, oh. Nakaway. Ibig sabihin, pwede pang tunnel or cave sa ilalim, parang ano ba.
Oo.
Mga ilang feet yan? Tay.
Mga ano to eh, mga nahukay na dito, mga 4 feet.
Babaw.
Ano ito? 4 feet.
Ah, babaw pa.
Ha?
Diba? Ang ganda ng pagkaka-formation ng ano. Ito titingnan natin. Ano. Dito yan, yung may araw dito. Ituro mo. Yan yung may araw. Tinuturo ng araw, ba, dalawahan. Kabilaan. Yan. Yan. Yan yung banda. Yan banda yan. Yan. May araw dyan. Tapos to, Ayan yan, parang may cut na yan. May pagka-cut, ibig sabihin, slide siya na may kanal, mahuhulog siya dyan. Yun ang ibig sabihin niyan, mahuhulog ba? Kaya natin maigi kung tama. Naduda ako kay tatay, galing ni tatay ah.
Nakakuha pa naman sa uling dito, boss.
Ayan oh. Tuturo oh.
Nakakuha siya ng uling dito.
Positive na.
Uling, charcoal.
Maliliit nga lang, mga ganito lang kalaki.
Babaw pa lang.
Hindi ko sa bato na ano.
Galing. Ayan natin. Ilan ko na. Lapitan ko ah. Ito yung hukay. Dati. Yan yung hukay nila. Babaw pa yan. Wala pang 1 feet, no? Wala pang 1 feet. So, mayroon siyang flooring sa ilalim. Parang, ano. Eska rin to dati.
Wala.
Wala. Talagang ano.
Nagtisdig lang kami sa.
Test dig lang to. Ay, test dig niyan. Galing ha. Sapul, oh.
Baka yan nga yung parang square yan, boss.
Sapul. Sapul, boss. Ay, sapul yung ano mo. Hukay mo.
Tinuruan mo ko ng treasure hunter
Sapul.
sa kuan si Frank nga sa sign wala sa pito mit kuan kalahati to sa 15 15 to dito.
Saan? Ha? Hmm. Oo, ano ka, mag-test dig ka. Oh, 15. Sukatin natin yun doon. Makikita naman natin yung sukat doon eh, kung ikot. Ibig sabihin hanggang dito, boss, kailangan mong kain.
Gibiyaan na wala buka kasi kinatumian lagi.
Pag ganyan.
Oh, pailalim.
Wala buka.
Ito, huwag mo tanggalin.
Tumoy dubi ito tumoy.
Pero, bato ba to?
Bika do ina nga
Kahoy.
Ba't ito?
dapat ito tumoy.
Diyan to nakuha sa lalim.
Parang ano, no?
Hindi na ribi kami. Eh bisig mo biyaan ba?
Grabe. Galing.
Oh, diyan to nakuha sa lalim.
Galing, no? Oh.
Ha? Agkanda nga. Mayroon mo na.
Tama yung hukay.
Baba mas tumoy.
Tapos ito pa ba sa kuka niya?
Biyaan na.
Oh. Ito ko. Ito.
Anchor lock.
Oh.
Yung anchor lock.
Ito.
Kunin mo pa yan.
Yan.
Kunin mo siya, sir. Tapos kunin mo yung arrow. Punta dito. Alam mo yung butas ng tatlo doon?
Oh. So, pag gano'n, no?
Oo, di ba? Kunin mo yan. Pagkuha mo yan dyan, lagay mo yan dito. Tapos lagyan ng tali doon. Papunta sa item to. Passageway. Yan, o. Passageway. Papunta doon sa item. Ayan, o.
Oh. Okay.
Ito, magpisdig sana ako dito.
Ayan, wait lang. Tignan natin ha.
Magpisdig sana ako dyan.
Ito banda. Ano. So, pasok pala to. Kaya pala may ganito to.
Yung araw, yung, ito sir ba? Yung nakapaglatag araw.
Saka to.
Ito ba, yan o.
Ayan o. Tama yun dun oh. Turo niya. Saka direction to. Tama itong direction to. Turo pala to no. Ito, nagtuturo pala to.
Ito.
Dun oh.
Yun, wala.
Ito, direction niya rin to. Diyan. So, may mga direction talaga siya na ano, na posibleng may bibigay siya ng direction kung saan yung mga item. Ito, kaya pala ito naka-open. Hindi siya pwede maging tracer eh. Wala siya sa tree. Kaya pala ito naka-open kasi ilalak niya pala to.
Dito na pala ito.
Ito, oo. Kaya pala yan nakaganyan. Paa siya eh. Sidings. Paa sa sidings pero item niya nandyan lang. So may direction talaga siya. Ano?
Dito na lang tumitingin yung nagbantay ng hukay ito. Kaya na dyan. <laughs> Dito yung nagbabantay.
Ah, dyan?
Dito yung nagbabantay ng maghukay dyan ba?
Ah, ganun ba? Detector, tumutunog-tunog. Hindi nila alam, tinatamaan ng mineral yon. Kaya tunog ng tunog. Ito sa akin, di tumutunog eh.
<laughs>
Diba? Pag tumunog yan, ibig sabihin, positive yan.
Positive yan.
Bakit mayroon anomalya dyan sa area na yan? Yan yung ibig sabihin. Mas maganda yan gamitin yung mga... Kasi hindi ka mag-aaksaya ng panahon maghukay. Kaya kailangan natin siya.
Diyan ka tayo kasi dyan nakaupo yung hapon natin tayo. Diyan, diyan kasi naghukay yung mga bataan na dyan.
Ay, hapon, dyan. Dyan nag-ukay. Sabihin niya, inuutusan niya yan.
Ayusin nyo dyan, laliman nyo pa.
Pag hindi niya inayos, may ano man yan, may pusil, pang ano, pampusil.
<laughs>
Natin, kung tama, tama, tama talaga ito. <coughs> Tama, oh.
Hindi
<coughs> Mas mataas yung anomaly nung isa. Ayan o. Ayan o.
Mahaba.
<coughs> May bato sa ano. Tayong tubig, no?
Ha?
Wala tayong tubig.
Ay, tubig po, Roger. <laughs> Baso.
Ito ba yan? Parang kuwan. Ang tambong siya. Ang bigil siya pilar, yung tambong siya.
Yung giyakot ng nilatak yan. Ato lugit di babaw. Muy tagdos.
Tulo na talaga yung ulan.
Ano? Ah, matapos na natin ito. Tapos naman, oh. Gamit natin. Pagsahan ko dito. Ah, ano lang. Lumagal. Ano? Ito. Wala siya. Ito, hindi nawawala. Tama itong butas, boss.
Ha?
Tama yung butas. <clears throat> Tama.
Ito, to?
Galing. Galing mo, tay. Galing. Hindi nawala, oh. May anomalya. Ayan. Stop. Natin.
Malalim, malalim, malalim.
Ang galing yung hunter dito. Sila nagturo sa kanila. Nawala.
Wala, nawala, nawala. Wala, wala, wala.
Tabunin ko kanyan. Nay, kuan sa
Di, isaka na ginahinay ito, pre, babaw.
isa ka yan. Yung nay kuan.
Wala ah. Wala na, ano, scan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
2 meters siya.
Save muna natin, sir, para makuha natin agad. Okay.
Oh.
So, para save muna natin. <clears throat>